Share ko lang po sa inyo mga kapatid, yung na-encounter ko po dito sa ating GRS Hilux ay pinalagyan natin ito ng cover. Nagka-problema po kami, baka ito ay ma-encounter nyo rin na maraming beses na nakaiwan na sarado yan sa parking. Pagdating namin ay ano na, bukas na. At minsan ay kami ay nasa biyahe at tumigil, maulan pa man, may karga kami mga camera. Ang nangyari ay kumain kami at paglabas namin ay bukas na. Ang mabuti na lang at mga naka-cover at nakalagay sa box ang camera at iba pang, pero yung mga libro ay nabasa yung karton. Maaring ma-encounter nyo po ito pag nagpakabit po kayo nitong cover dito sa likod. Ganito po yung i-check po ninyo, ano, para hindi nyo ma-encounter yung na-experience namin. Buti lang walang nawala sa amin. Pagbalik namin ay bukas na. So ito po yung remote, ano. Kapag ka may ilaw po dyan, yung ilaw na yan, pagpatayan, pag pinindot nyo po itong pasara, yan, ito po ay pangpasara po ito. Yan. Yan. Ibig sabihin, hindi siya naglalak siya, naglalak. Kasi yon, kahit patay yung ilaw, pag pinindot ito, ay bumubukas talaga siya. Kaya yun ang naging problema sa tingin ko, na kaya bumubukas. Kasi pag once na hindi mo napansin, naipit ng konti, na hindi mo nalalaman ito, ay possible na siya ay bumukas. Pero ang kagandahan nito, ngayon na pinalitan po ito, ay hindi na siya bubukas kung hindi mo na ipipress itong stop. Yan. Saka ngayon yan, bubukas. Yan. Tapos tingnan po ninyo ito. Yan. So pag ito namatay yung ilaw na yan, ilaw yan eh. Pag nakailaw po yan, mga kapatid, pag mamaya-maya mamamatayan. So pag namatayan, hindi na yan magsasara pag pinindot ito. Pero habang may ilaw yan, pwede itong sumara. Okay? Ayan. So babalik natin para ma-check po natin. Hintayan natin na yan ang ilaw ay mamatay. Ayan mga kapatid.
Hintayin natin para makita po ninyo at baka ito'y ma-encounter ninyo sa nagpapakabit at mayroong mawala sa inyong mga gamit o kung maulan, di nyo alam na naipit yung susi habang kayo nasa loob ay bumukas. O tip po ito para hindi po ninyo ma-encounter na encounter, mga kapatid. So, ayan, hintayin natin na mamatay ang ilaw na yan. Hintayin natin na mamatay po. Okay. Nagpakabit po kayo nitong roller lid na ito, ay yan ang inyong i-check. So namatay na. Yan, pag namatay na, ito yung pangpasara niya. Yan. Pag pinindot niya yan, tutunog siya. Hindi siya magsasara. Kaya, yung nakaraan ay nagsasara siya kasi nga, pag pinindot mo to kahit patay yung ilaw, ay magsasara pa rin. Pero ngayon, kailangan mo itong ipindot. No? So kung maipit man ito, ito yung maipit sa inyong lalagyan, hindi pa rin siya kusang bubukas kung hindi nyo ipipress ito. So, ganun po. Ito pasara. Pagpabukas, ganun din. So, ibig sabihin, yun po yung naging problema. Okay?